Sa unang higayon, nakatala og kaso sa heat stroke ang GenSan ning bulan sa Abril lamang. Sumala sa City Health Office, ang biktima usa ka estudyante nag-edad 20 anyos. Ang nahitabong heat stroke sa estudyante, resulta matud pa sa dugay nga babad sa adlaw. Sa monitoring, wala kini history sa bisan unsang sakit.
Tinitignan kasi na pwedeng related sa sobrang init yung exposure niya and then nagkaroon siya ng mga manifestations ng heat stroke, kaya na-count natin ito.
Ang heat stroke, wala matud pa'y ginapili nga edad. Mapabata man o idaran, pwedeng mabiktima niini.
Lalo na kung exposed sa extreme temperature nga and such as yung extreme heat, no, maabot tayo ng 38 to 40 kasi, no, and medyo hindi maganda yun, lalo na kung matagal ang exposure sa heat. Maraming impact sa katawan natin and pwede mag-result to mga, yun nga, heat related illnesses.
Tungod wala pa nahuman ang school year, dunay mga tulunghaan sa kolehiyo ang tagduha ka adlaw lang ang face-to-face class.
Kailangan jud siya i-suspend kay sobra na jud kainit. Nagalabad ang ulo, tapos may usahay ka ng sobra sa sobra kainit gud kay ginalagnat na.
Na perminti gid mi nasa landong kay sa sobraan lagi kay init sa panahon diri sa GenSan.
Luyo sa heat stroke, heat exhaustion ug heat cramps, pwede usab makuhang sakit ning ting-init, mao ang diarrhea, matud pa sa CHO GenSan. Epekto matud pa kini kung dugay nababad sa init ang pagkaon.
Titignan din natin yung mga pagtatae, pwede kasing mangyari din yun dahil mas mabilis ma-spoil ang pagkain pag-expose sa init, so pwedeng maka-cause ng food poisoning. But as of date naman, wala pa naman tayong na-report sa city.
Ang 38 degrees Celsius hangtod 41 degrees Celsius nga heat index sa GenSan pwede nang muresulta sa heat stroke, sumala pa sa City Health Office. Kung duna man ma-heat stroke, daling dalon kini sa landong. Kung mamahimo, painumon og tubig, butangan sab og ice packs, dayon daling dalon sa ospital. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.